Anong gagawin nyo guys kapag nasira ang alulod ng bahay nyo dahil sa malakas ng ulan? Panoorin natin si Kuya kung paano niya ayusin ang nasirang alulod para may makuha tayong karagdagang kaalaman kung paano niya ayusin. Kinalawang na po kasi kaya po nasira. Yero lang po kasi yan. Lakas pa naman ng ulan. Yan, pinainitan niya yung PVC sa bumabagang electric stove. Kung wala po kayong electric stove, kahit kandila na lang po, pwede na po yun. Kasi madali naman po lumambot yung PVC. Hintayin nyo lang po siya na lumambot. Yan na, tinanggal niya na. Kumuha siya ng bote ng soft drinks para ipasok niya sa bunganga ng PVC. 2 liters na soft drinks po yan, bote ng soft drinks. Yan, para lumaki po ang butas ng PVC. Kasi kapag yero pa rin ang ilalagay natin doon, masisira pa rin yun. Ibabalik niya na po sa elbow. Ganun lang pala guys. Pinalaki niya lang yung butas ng PVC. Tapos binalik niya na po sa alulod. Ganun lang pala ang diskarte. Ayun. Kung hindi naman masyadong malaki ang kanyang uwang, pwede nyo na po lagyan ng sealant o kaya kung epoxy para hindi na po kayo mahirapan. Ganun lang po guys, oh. Okay guys, salamat.